Hello everyone, it's me again, your pretty angel, and once again, welcome back to my vlog. So, it's been a while na hindi ako nag-upload sa aking YouTube channel. At actually, nag-upload ako ng sa Reels, a short video, yung about sa journey ng SRS surgery ko. At sobrang nag-viral siya, sobrang dami nag-like, sobrang dami nag-comment, at sobrang dami nagme-message sa akin personally at nag-a-ask kung papaano ba pumunta, ano yung mga procedure, ano yung dapat gawin. So, syempre, gusto kong i-share yung experience ko para sa mga trans women na nagtatanong sa akin at sa lahat na nagpaplano na mag-undergo ng SRS. So, lahat ng mga question, lahat ng mga possible na pwede nyong gawin kapag pumunta kayo sa Thailand para sa inyong surgery. So, makinig lang kayo ng mabuti. So, meron akong copy. So, yung lahat ng mga nagchat-chat sa akin personally at nagko-comment, so sasagutin ko po yung mga question nyo dito sa vlog at hopefully makatulong sa inyo. And I will try my best para mas maging informative siya at makatulong siya sa inyo. Okay, so yung first question is, saang hospital ka nag-undergo ng SRS surgery? Yes, sa Thailand po. Sa Bangkok, Thailand po ako nag-undergo ng SRS surgery. And then, sino ang doktor na gumawa sa'yo? So, ang isa po sa pinaka-famous na gumagawa ng kipay sa buong mundo at kilala po siya ng halos lahat ng mga bakla sa buong mundo. So, si Dr. Tep po ang gumawa ng aking kipay. So, yung pangalan po ng clinic ni Dr. Tep is Pratunam Polyclinic. So, yung address po niya is 425/4 Ratchaprarop Road, Makasa, 10400 Bangkok Road, Thailand. So, ilalagay ko po dito yung exact address para mas ma-screenshot nyo or malaman ninyo para hindi po kayo maligaw. So actually, pagkababa nyo ng eroplano, meron na po dong train. So parang sakay lang po kayo ng train, 40 baht lang yung babayaran nyo. Tapos, pangalawa sa huling istasyon, bababa na kayo. So sobrang bilis lang. Pagbaba nyo ng train, may mga guard doon sa train station. Sabihin nyo lang po, saan po yung Pratunam Polyclinic? Ituturo na nila agad kayo. Sobrang lapit lang. Stop over lang, lakad lang ng konti, makikita nyo na siya. Sobrang easy lang. Magkano po ba yung cost ng surgery kay Dr. Tep? So, it's 72,000 baht. So, sa Pilipinas, mag-range siya ng 115 to 120K.
Surgery lang yon. So, how much ba lahat yung magagastos mo? So, kailangan mong magdala ng 200,000 to 250,000 including na yung plane ticket at hotel. So, depende yun sa inyo kung magastos kayo. Actually, mura lang naman yung mga pagkain. Sa 100 pesos, meron na kayong makakain. So, kung marami naman kayong pera, then why not? So, maraming nagtatanong ano daw po yung requirements bago pumunta sa Thailand. Actually, walang masyadong requirements. Passport, ticket, tapos ang kailangan bago ka pumunta doon, dapat nagpa-schedule ka na. So kasi based on my experience, ang ginawa ko kasi doon sa mga vlog na napapanood ko, para mas hindi hassle, para mas sure, mag-email ka sa kanilang email. So yung email po nila is info@praram9.com. So ilalagay ko po dito, pwede po kayo mag-email with attached a photocopy of your passport. So together po yun, isisend nyo po. Tapos magre-reply po sila, isisend po nila yung schedule mo kung kailan ka pupunta doon. So mas maganda na ang gawin yung days is 1 month kasi 3 weeks kang mag stay sa Thailand. So at ma-advise ko din na wag na kayong bumili ng return ticket. One-way ticket lang muna papuntang Thailand kasi hindi nyo masasabi. Kasi ang dami kong nakasabay, even ako, bumili ako ng plane ticket back and forth. And then nagkaroon ako ng complication, nag-bleeding ako. So another 10 days yung binigay sa akin ni Dr. Tep. So sayang yung ticket. So nag-rebook ako, dalawang beses ako nag-rebook. So ang mahal. So mas napamahal ako. Kaya my advice, one-way ticket lang going to Bangkok, Thailand. And kapag nag-reply sila sa email ninyo ng schedule ng sex change surgery nyo, if ever na tinanong kayo sa immigration, ipakita nyo lang na mag-undergo kayo ng SRS surgery. So, pag nasa clinic na kayo, before yung surgery ninyo, meron pa kayong psychiatric exam, psychology exam. So, at hindi po yun ginagawa sa clinic ni Dr. Tep. So, pupunta po kayo sa isang doktor. So, paano makapunta doon? So, bibigyan po kayo ng maliit na papel ng receptionist, nandun po yung address, at ipapakita nyo lang po yun sa taxi. So, take note, pag sa taxi, 100 to 200 Thai baht lang yung babayaran. Kung sa Pilipinas, nasa 200 pesos or sabihin na natin na 250 pesos. Medyo malapit lang po yun. So, ano pong clinic yung pupuntahan? So, eto po yung Praram 9 Hospital. So, ang babayaran niyo po dun is 4,000 baht. Magkano po yung 4,000 baht sa Pilipinas? Magro-range po siya ng 6,000 pesos. Or depende sa currency, maybe 6,500. So, kailangan prepared talaga kayo financially at kailangan nyo talagang paghandaan. So, mabilis lang yon, dalawang doktor. So, ano-ano ba yung mga tinatanong doon?
Napakasimple lamang po. Bakit ka mag-undergo ng SRS or ng sex change? Desidido ka ba? Kasi it's not, hindi na yun maibabalik. It's not reimbursable. Tama ba ang English? <laughs> So, hindi siya maibabalik. Kaya kailangan talaga na pag-isipan. Kasi syempre sasabihin ng doktor, baka kaya mo lang gagawin na magpa-sex change kasi nakikita mo sa iba, maganda sila, sexy, may jowa. So, hindi po sa ganun. So, talagang ititest ka talaga ng psychiatric doctor. So, maraming tanong, siguro mga 10 question lang sa isang doctor. So, kailan ka nag-undergo ng transformation? Kailan ka na uminom ng hormones? Kailan mo na feel? Ilang taon ka mo na feel kung na talagang babae ka? So, desidido ka na ba? Or tas tatanungin ka pa nila kung may baliw sa pamilya nyo. So, kayang-kaya nyo sagutin. Alam ko walang nababagsak doon. It's just formality. And then kahit ngayon tatay nyo, pag dinala nyo doon, make-upan nyo lang eh. Makakapagpapuke. So, dalawang doktor yon, kailangan nyo lang kunin yung report, tapos babalik kayo sa hospital. Pag nabigay nyo na yon, yung report, ayon, isasalang na kayo for the operation. So, ilang days po ba yung mag-i-stay sa Thailand? So, 3 weeks po dapat yung ibubook ninyong ticket. 3 weeks po ako nagstay sa Thailand. So, based on my experience, nagkamali po ako 16 days lang, which is mali. So, nag-rebook ulit ako. Tapos, after ng rebooking, nagkaroon nga ng bleeding. So, na-extend na naman ako ng another 1 week. So, 23 days po ako sa Thailand. Kaya, ang gastos ng rebooking ko ng ticket. Kaya, don't forget, huwag kayong magbubook ng two-way ticket. So, ngayon, after po ng operation nyo, mag-i-stay po kayo sa clinic ng 4 na araw. So, obserbahan po kayo kasi droggy pa kayo or kung nagbi-bleed kayo. So, 4 days, nasa clinic lang kayo at hindi kayo kakain ng kahit na ano. Water lang. Pero every morning, papakainin naman kayo ng lugaw. Tapos, bibigyan kayo ng mga juice na sobrang lamig na maraming yelo. Tapos, yon yung mga gamot. So, may magbabantay naman sa inyo doon. So, after ng 4 days, lalabas po kayo, pupunta po kayo sa hotel. So, ang hotel po, wag na po kayong mag-book. Pagdating nyo na po doon, mag-walk-in kayo kasi sobrang daming cheaper na hotel. So, pero kung interesado naman po kayo or gusto nyo mag-book sa Golden Inn, kasi sa Golden Inn Hotel po ako nag-check-in. Actually, medyo costly pa siya kasi 800 baht. So, yung 800 baht parang sa Pilipinas, parang mga 1-2, ganyan. Pero, one day lang ako nagstay doon. Malapit lang din yon, walk-in lang. So, 14 days po kayong antibiotic. Lagi po kayong pupunta sa clinic. Naka-wheelchair po kayo 14 days. And after that, meron po another 4 days na dilation. Ida-dilate po kayo 4 days. Kasi tatanggalin po yung catheter, tapos tatanggalin po yung gasa ng capsibility nyo, tapos i-check po yun.
So, yun po. Kaya to make it sure, kailangan po 3 weeks po kayong mag-i-stay sa Thailand. So, yung another question is, masakit po ba yung surgery? Honestly, hindi siya masakit. As in, wala akong nararamdaman. So, October 14, yung operation ko, 11 a.m. 11 a.m., pinasok ako sa operating room. So, sobrang dami nila doon. Anim. Anim sila doon. So, medyo nakakahiya, medyo awkward. Tapos si Dr. Tep. So, paghiga ko, tapos lalagyan ka ng betadine or isi-shave ka. So, dapat mag-shave na kayo before kayo pumunta sa clinic. Pero isi-shave pa rin naman nila. So, after nun, tinurukan lang ako. Tapos hihiga lang kayo. Tapos yun, hindi ko na alam yung nangyari. Tapos nagising ako 1:00 ng madaling araw. So, nakita ko, nandoon na ako sa recovery area, sa recovery room. Tapos may nurse ako sa gilid, tapos may machine na nakalagay sa paa nyo, tumutunog-tunog yun. So, siguro yun yung pulso nyo. So, ayun lang. So, tapos hindi kayo pwedeng mag-cellphone after one day pa saka binigay yung phone ko, saka ako nakapag-chat sa family, sa relatives ko, dun sa taong nakakaalam kung nag-undergo kayo. So, to make it, so yung sa case ko, medyo nakatipid ako actually. Kasi nga dahil mag-isa ako, hindi nila ako pinayagan lumabas. So doon na lang nila ako pinagstay. Free yung food ko, hindi pa ako nagbayad ng hotel. So mababait naman yung mga nurses doon. Kung gusto nyo magpabili ng something or ng mga fruits, bababa lang sila sa 7-Eleven. And then after 4 days po kasi, magpa-first walk na kayo, papalakadin kayo, tapos papaliguan kayo. Actually, hindi kayo papaliguan. Nandun sila sa harap, bukas yung toilet, titingnan nila kayo habang naliligo. Kasi nga, syempre, for safety nyo na rin kasi medyo groggy pa. So, medyo groggy para makita nila kayo na hindi kayo matutumba kasi nga sobrang grabe yung anesthesia. Pero wala talaga akong naramdamang sakit. Hanggang nakauwi ako dito sa Oman, hindi ko naramdaman yung sakit. So, pag umuwi na kayo dito, kung saan man kayo sa Pilipinas, bibigyan po kayo ng betadine, bibigyan po kayo ng syringe para sa paglilinis, bibigyan po kayo ng parang napkin, at yun yung gagamitin ninyo. And also, eto, yung pang Deldolenya. So, small, medium, large. So, kailangan yung kayanin. Pero, sobrang happy ako kasi mataas yung pain tolerance ko at hindi ko nararamdaman. Actually, medyo tight. Parang pagalang yung nararamdaman ko. Pero yung sakit, hindi naman. So, kaya medyo hindi ako, mabilis akong naka-adjust sa KEPS. At syempre, mga bakla, hindi pwedeng ipagamit agad-agad. So, kailangan nating sundin kung ano ang sinabi ni Dr. Tep. So, after 3 months, pwede na kayong magpa-churva. So, Operation, 2 months, 1 month, bawal muna kasi baka duguin. So, mahirap na. At saka para maiwasan na rin po natin ang mga infection. So, sumunod na lang tayo, di ba? So, para mas maganda yun. So, bago kayo pumunta sa hospital, ay sa clinic, magdala kayo ng charger kasi kailangan yon. Kailangan ng charger at bumili na kayo ng SIM card ng Thailand. At bumili na rin kayo ng internet kasi sa loob ng clinic, wala pong internet. Walang free internet at mabuboring talaga kayo. So, mura, mura lamang po, parang 100 pesos or 150 pesos lang yung SIM card. Tapos, meron naman po kayong mabibili na internet na mura lang na good for 1 week na. So, pagpunta nyo naman sa hotel, mayroon ng mga internet so hindi na kayo mabobore. So, with regards of dilation, so tuturuan po nila kayo. So, yes, dapat po everyday magda-dilate po kayo. Especially kung walang gagamit sa inyo. So, like what I said, after 3 months, saka lang po kayo magpapagamit at to make it sure, dapat syempre lagi kayong gumamit kayo ng protection kasi syempre hindi natin masasabi, baka may sugat pa yon or magkakaroon ng infection or makakakuha kayo ng bacteria sa mga magiging kasex nyo. So, sa mga magiging kasex nyo. So, syempre ingatan po natin yung mga sarili natin. So, at ayun lang, so sana nakatulong po ng konti yung aking video sa inyo. So, kung meron po kayong mga katanungan, just PM me again or comment, mag-iwan lang po kayo ng comment sa aking YouTube channel or sa aking Facebook page. Kasi ginawa ko po to para sa inyong lahat, sa lahat na nag-PPM, sa lahat na nagchat-chat sa akin, kung paano ba at magkano ba yung magagastos at ano ba yung mga dapat gawin pag mag-undergo ng sex change. So, with regards naman po sa pagda-dilate, yes, everyday nyo pong gagawin yung dilation nyo. Siyempre, pag umalis na po kayo, pag tapos na po kayo, pag uuwi na po kayo sa Pilipinas, bibigyan po nila kayo ng maraming gamot. So, kailangan nyong i-follow yun. Wala naman po kayong bibilhin gamot kasi ibibigay po lahat yun ni Dr. Tep. Sobrang bait ni Dr. Tep. So, lahat ng mga gamot, betadine, syringe, Deldolenia, yung gagamitin yung pang-dilate. So, ibibigay nila, ipiprepared nila. Tapos, syempre, dapat medyo maging mabait din kayo sa mga nag-aalaga sa inyo. So, syempre, yung mga sa clinic ni Dr. Tep, aalagaan naman kayo talaga niyan. So, sa first time, may makikita kayo na parang hindi okay, but then, i-close nyo lang po sila, maging friendly lang po kayo, aalagaan talaga kayo. Meron ako dong mga mami-mami na talagang every morning, love, love, you want coffee, what you want? So, binibigyan nila kaya before nila, at ihahatid po nila kayo sa airport. Ako po kasi, dalawang nurse yung naghatid sa akin sa airport. Yung dalawang alaga nila doon, yung dalawang nagbabantay sa amin. Dalawa talaga sila. Hinatid nila ako hanggang maka-flight ako. So, yung flight ko kasi is 3 a.m. Parang hinatid nila ako doon sa airport ng 11 p.m. So, binantayan nila ako, trinit ko sila ng food, binigyan ko sila ng pera na In return, parang pagpapasalamat lang po natin. So, kung meron lang naman kayong extra, guys. So, yun lang naman yung mga dapat nyong gawin. At syempre, always take care of yourself, guys. So, about naman po sa currency or sa mga dadalhin nyong pera, mas mabuti din na magdala kayo ng dollars kasi mas malaki din kasi yung palitan. So, sa airport kasi, yung dollars, tapos meron siyang Emirates money, pero yung case ko kasi, sa airport, pagbaba ko ng Thailand, wala siyang Omani Rial. So, I have to go to Bangkok kasi nandoon na yung mga money exchange. So, doon ako nakapagpapalit. So, kasi ang ginawa ko, Omani Rials yung dala ko and then, mas malaki kasi yung currency niya that time kumpara sa dollars. Kaya, yun yung dinala ko. So, ayun, drink more water, guys, before yung surgery nyo. Ako kasi, 3 months before my surgery, more on watermelon, more on orange, fruits, healthy diet. So, kailangan i-prepare nyo din yung sarili nyo. Kailangan strong yung personality din ninyo. Kailangan physically and mentally prepared. And of course, financially. At dapat syempre nating pag-isipan ito kasi hindi na natin maibabalik pa. And no matter what happened, wala tayong i-blame, wala tayong sisisihin, kundi yung sarili natin. And always think positive, guys, because everything happened for a reason. So, yun lang. Thanks for watching. This is Miss Angel.